Panalo po ang Electro Groovers sa Dance Supremacy National Championship.
Woohoo!
Last August po, no, nauwi nila ang first ever Junior Division Championship ng Pilipinas sa World of Dance sa California. Makakwentuhan natin ang ilan sa members nila kasama si Coach Peter Lee Collado.
Hello,
Hello
Ayan, ayan
Coach.
po.
Coach!
Hello, team.
po sila, Coach.
Good afternoon po.
Pakilala ko.
Welcome po.
Hi! Ang cute naman ng mga dancers natin.
<laughs> Oh.
Oo.
<laughs>
Pakiramdam po muna sa ano, sunod-sunod na pagkapanalo po ninyo. Kasi sy- syempre keeping in mind yung mga preparation po ninyo, no?
Sobrang, ah, na-overwhelm din po kami kasi, ah, sunod-sunod din po talaga yung pagkapanalo namin, eh.
Hmm.
Oo. Mm.
Pero, ah, yung preparation naman po talagang ah, pahirapan din po talaga.
Bakit? Paanong pahirapan?
Kasi po, ah, sa schedules namin, lalo na sa school po nila,
Mga bata, yeah.
Oo.
kailangan po namin i-handle ng mabuti po.
Mm.
Siyempre priority yung school. So, paano yung
Yes po.
Oh.
scheduling ng ano, practice?
Every weekend po, nag-sched po kami.
Teka, titignan natin Mase yung video, yung
Oh.
Mm.
winning moments nila doon sa ano 'no, sa sa Amerika. Gano'n karami pero siyempre konti lang ang pumunta ngayon kasi maliit lang ang studio na ano, na hindi kasya.
Hindi kasya.
Oo.
<laughs>
Pero grabe 'no, nagpunta kayo lahat doon, kamusta ang biyahe niyo? <chuckles>
Ah, yun po medyo may jet lag po yung sa plane dahil, ah, ilang hours yun?
Yeah, yung iba, yeah. That's like eight, eighteen?
Mga four
twelve
Uh,
or eighteen,
hours.
Twelve,
nine.
twelve, yeah.
twelve hours po.
Ah, sabihin ko sana fourteen.
twelve hours.
Ha? Iba-iba tayong hula. Pero may energy naman para sumayaw.
Yes po.
May energy.
Hindi po nawawalan lalo na 'tong mga bata po.
Yan na. <laughs> Pwede ba na Pwede ba natin makita ngayon?
Oh, parang ang saya-saya na nga nila, eh, oh.
Kahit
Sure po.
Yan!
Pwede,
konting
Pakita na
pwede. Yun naman pala, konting
patikim lang, kahit konting patikim.
natin.
patikim.
Dito ako excited, eh, oh.
Oo. Kwento. I love it!
Na Ang bongga
Okey.
<laughs>
nun.
Ang galing niyo, ang galing niyo at,
Oo.
Parang napapasayaw na rin
ah, deserve.
Oo.
ako, eh.
Correct, correct.
<laughs>
<laughs>
Pero
Mapapahiya tayo, Mase. Dito, tayong dalawa.
Oo nga, eh.
naki nakita ko na ang ganda rin nung jacket ninyo 'no, ah,
Kaya kaya nga sabi <laughs> Ay, oo nga.
Sobra.
at, ah, nakalagay ang logo ng ating paboritong, ah, Pilipinas Live.
Nice. Yes.
<chuckles> So, alam niyo ibig sabihin na kapatid namin sila 'no, dahil sila is supported by Pilipinas Live or ng Media Quest din
<laughs> Mm.
Mm.
ano. So, ah, I'm sure hindi lang ito yung huli ninyong mga sasalihan at mga activities, yeah.
Yes po. Actually, this coming October twenty-eight, may lalabanan din po kami. Pero dito po sa, ah, Philippines lang po.
Mm.
National Finals sa Ultimate Dance Championship. Then we are planning to compete on Korea on December po. Then next year,
Wow.
Paano kayo susuportahan kung gusto niyo pumunta sa mga ibang bansa?
ah,
Kasi magastos yun, ah.
ah, minsan po, opo, um, nagpa-fundraising po kami.
Hmm. Mhm.
Yan, ah, like workshops, Ganyan po. Then naghahanap po kami ng mga sponsors. Ganun po yung ginagawa namin.
Okey.
Mm.
Hmm.
Yung mga bata baka may gustong batiin, okey.
Oo, baka may gustong batiin, may gustong sabihin.
Yeah.
O, game. Ano, ano, oh, pakilala.
Oh, pakilala muna kayo, name.
Ako po si Arlie Jamira Sidapilos po.
Yeah.
Ayan.
Siya yung ano, eleven years old,
eleven, oo.
Oo, okey.
oh.
Hello po, ako po si Miss Ann F. Akmar.
Yeah. Ikaw ba
You
Ay, ang
ang, ikaw ba ang
are?
cute din.
youngest?
Yes po.
ten years old po siya.
Ay, ten years old at saka
Oo.
Hello po. Ako po si Alejandro G. Manalo.
Oo.
Ayun.
Iba-iba yung age pero hindi naman mahirap dun sa turuan nung steps na, you know, na eh.
Hindi po. Talagang yung iba po talaga dumaan ng hard training.
Yeah.
Hmm.
Kaya po talagang sabay-sabay din po sila gumalaw.
Yeah.
Mm.
Wow! Gaano kayo kadami sa grupo? Parang ang dami nung nagsayaw kanina, eh.
Oo.
Oo.
Actually, nasa thirty po kami.
May twenty ba yon? Oh, thirty pa pala.
Opo.
thirty na mag paano niyo pinipili?
But, ano po, ah, screening po. May screening po kami.
Ah, may audition, nice.
<chuckles>
So, ano yung pinagkaiba ng grupo niyo compared dun sa ibang mga dance groups?
Ano naging edge niyo?
'Yan, ano yung naging
Bakit
Mm.
edge niyo?
kayo nanalo?
Ayun po. Ah, bukod sa sila po yung pinakabata, iba rin po kasi yung, ah, appeal nila pag sumasayaw po sila sa stage. Talagang, ah, sa, sa age nilang ganyan, yung body control po nila sa pagsasayaw is kakaiba na po. Pang malalaki na po.
Mm.
Pang-adult, pero kayang-kaya.
Pang-adult na po.
Oo. Eh kung may gustong kumontak sa inyo, paano ba?
<laughs>
Sa either social media or ewan ko kung may number kayo, anong best way to
Ah.
For for support or kaya dahil mara malapit ang Pasko, maraming gusto ng gusto
contact you? Oo. To Oo.
Yes po.
kunin kayo for presentations, yeah.
Yes.
Ah, sa mga gusto pong mag-invite sa amin, you can, ah, visit our page, Electro Groovers P H. And nandun na rin po yung email and contact number.
Ayun.
Electro Groovers.
Oh, sak- Maraming salamat.
Thank you ha, guys, and
Thank you din po.
Thank you,
congratulations for
Thank you din po.
congratulations. Galingan niyo pa ha, good luck sa
Congratulations!
Galingan niyo pa.
October twenty-eight.
Yes po.
Oh.
Thank